Abay, balak ngang kunin ng LA Lakers si Bronny James para nga mapanatili si LeBron James sa LA Lakers. Well, bago yun, pag-usapan muna natin itong problema na kinakaharap ni Coach Darvin Ham dahil matapos ngang matalo against dito sa Denver Nuggets sa first round ay balita nga ni Shams Charania, ang isa sa mga trusted sources natin sa NBA News, Darvin Ham is highly unlikely to return to the Lakers. Well, I think marami sa atin ang hindi na nga magtataka at magugulat dito sa balitang ito nang dahil sa gitna pa nga lamang ng regular season, bago pa mag-start ang playoffs ay usap-usapan na nga ang pagpapaalis dito kay Coach Darvin Ham. Sabi lang na hindi nga daw gusto yan ang gawin ng Lakers mid-season nang dahil makakaapekto daw ito sa Lakers team. And well, ngayon nga tapos na ang kanilang season, abay lumabas na agad ang balita. Wala pa ngang isang araw simula ng pagkatalo ay ito na nga ang natanggap na balita ni Coach Darvin Ham na sigurado namang magpapakaba yan para nga sa kanya nang dahil nasa hot seat na nga siya all throughout netong regular season at mas lalo pa siyang napunta sa hot seat sa balitang ito. And well, maraming reklamo ang maraming Lakers fans, pati na rin nga daw mga Lakers player patungkol dito kay Coach Darvin Ham about sa kanyang pagiging coach ng Lakers. At ito nga mga idol, mukhang malabo na nga siyang magtuloy pa bilang coach ng LA Lakers next season at mukhang mapapalitan na nga siya. At ngayon ay ating pag-usapan ng balita naman ay binalita pa rin sa atin neto ni Shams Charania kung saan sinabi dito, the Lakers are open to drafting Bronny James this June to help fulfill LeBron James' dream of playing with his son. Well, actually mga idol, sa post-game interview ni LeBron James ay natanong nga siya about dito sa kanyang sinabing plano niya na gawin pagpapasok na si Bronny sa NBA na gusto niya ngang maglaro alongside him. Meaning gusto niyang maging kakampi si Bronny James sa NBA. And well, mukha nga ang Lakers ay gumagawa na ng move bago pa man dumating ang NBA draft. Kung saan mga idol, alam nga nila na posibleng umalis kasi itong si LeBron James at pumunta sa team kung saan si Bronny mapupunta. Kaya naman sinabi na rin siguro ng buong organisasyon ng LA Lakers na LeBron, magstay ka lang at i-fulfill namin ang iyong pangarap na makalaro na kasama ang iyong anak dito sa NBA. Mukha nga kinabahan din siguro ang LA Lakers mga idol dito nga sa sinabi ni LeBron James sa kanyang post-game interview nang matanong siya kung lalaro niya na ba daw ang last game niya sa team ng LA Lakers. At ito ang kanyang naging sagot. Panoorin natin ito.
I'm not going to answer that. Appreciate it.
So sa move gang ito ng LA Lakers, for sure ay mas mapapataas ang tsansa na ito nga si LeBron James ay manatili dito sa LA Lakers next season. Pero hindi nga yan magiging madali nang dahil for sure ang ibang mga NBA teams din ay gustong i-draft si Bronny para mapunta sa kanila si LeBron. Anyways mga idol, ano bang opinion nyo dito? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.